Pero kompleto sila sa Chinese vegetable dito. Dito ka makakakita ng maraming Chinese vegetable. Tapos sa pork naman, ayan, ang dami. Mga Chinese cut na dito, choice cut. Ganito sila mag-cut. Unlike sa normal na Filipino cut, kasama pati buto. Dito may choice cut ka. Dito rin makakakita ng maraming salmon. Ayan, oh, fresh. Ayan, sushi. Mm-hmm. So,
Sa'yo, madam. Kaising, Thailand.
Kailan?
Kahit magpa-Thailand man.
Magkano kailan nyo?
Di, magkano Thailand, Di? three seventy? three seventy.
Kuha isang.
Parehas lang.
Hmm?
Parehas lang.
Tapos ang bigat, no?
Biglang, biglang ngayon.
<laughs> Baka ako lang kakain ng isang kilo.
Tingnan natin sa tingnan yung mga gulay dito.
Ah, dyan.
Garlic stick, J. three seventy din.
Ang isang kilo.
Kilo. Per kilo, no?
three seventy. Mahal pala. Ito masarap din to.
Garlic leaves.
Garlic leaves, garlic chives.
two thirty.
Ah, mahal na, no?
Ano nga yung gulay? Pa,
Mahal. Yun, same din yun.
Yung koi na yan. Ang sarap sana. three fifty, three seventy. Mahal talaga yung mga gulay ngayon. Pero kompleto sila sa Chinese vegetable dito. Dito ka makakakita ng maraming Chinese vegetable. Tapos sa pork naman, ayan, ang dami. Mga Chinese cut na dito. Choice cuts, parang mga Chinese and Korean na. Oh. Ganito siya sila mag-cut. Unlike sa normal na Filipino cut. Kasama pati buto dito, may choice cut ka. Dito rin makakakita ng maraming salmon. Ayan, fresh. Ang sarap sana. Wala lang, mahal ng karne dito. Ayan. Mas fresh talaga mga isda dito. Um, kasi puro mga Chinese and Koreans ang bumibili dito. Fresh. Yung liempo nila wala nang buto. Kasi mas mahal yung may buto. Kaya ganun, tinatanggalan na nila. Mahal yung buto ng liempo. So dito, ito na yung mga clams na, na ginagawa ko dati sa Hong Kong. Oh. Ginagawang soup. At uh, daming seafood. Pero wala kang makikitang buhay. Unlike sa Hong Kong, daming buhay. Dito, ganyan na siya. Mm. Mm. Hmm. Madalang dito ang bangus. Kasi ang mga Koreans and Chinese hindi kumakain ng bangus. Mm. Yan. Mga ganito lang isda nila. Hmm. Walang ano. Dito ka makakita ng mga native chicken na kinakatay. Ayan, mga native yan. O, saka duck. Ano to? Black chicken. May black chicken din pala dito. Palibhasa mga Chinese ang bumibili dito kaya may black chicken. Dito to ka lang makakakita talaga niyan. Oh. <laughs> Hi. <laughs> Wala na, masarap. Magkano po kilo? Yun yung gusto kong isda. So, ayan. Ganito ang tsura ng palengke dito sa Cartimar. O, nagtas lang kami ng tindahan.
Ah, fish section. Meat section. Ayan. Ganito lang siya kaliit, pero maraming namimili. Lalo na sa madaling araw. So, ayan. Gusto ko sanang bumili ng vegetable pero napakamahal. Grabe. Mahal talaga siya. So, dito muna tayo. Ayan, oh. Tapos, yung mga, kasi dito, pag nagbenta sila, yung mga excess nila kinabukasan, hindi na dinidisplay. So, dinadala nila nila sa ibang market. Usually sa Libertad Market, yun ang malapit. Walking distance lang mula dito. So, yung mga hindi nabebenta today, dadalhin nila doon, bebenta nila na mas mura para kinabukasan, mga bago ulit yung tinda nila. So, ganyan ginagawa nila yan. Lalo yung may mga scrap-scrap na ganyan. Ang daming scrap na yan, dinadala nila doon. So, yun ngayon yung binibili ng mga tao na can't afford ng fresh at mahal na vegetable. So, ayan, hanggang dito na lang. Dito sa Cartimar. Morning, ang aga ko. Lipat tayo sa ibang market. So, mula dito sa Cartimar, ayan, yung pinasok ko kanina, lalakad tayo diretso doon. Doon naman yung Libertad Market. So, pupunta rin tayo doon. Bye!